Panibagong laot, panibagong dive. Hindi na ako nag-intro bago umalis mga kapaders. Antimano, dive tayo kagad. Ito, isda. Una nagpakita, orinis. Mm-hmm, lagata ka dyan. Unang pana, nagiti kaagad mga kapaders. Salamat Lord. Magandang pangitain ito. Siguro may isda dito. Lantap na naman ang dagat. Baka tuloy-tuloy na mga kapaders ang kalma. Hanap tayo. Oy, orinis uli. Pangalawang pana. Gitikin ko uli kung tatamaan sa gitikan. Mm-hmm. Gitik uli mga kapaders. Yung pana, bago kami umalis, tinuwid ko muna. At alam kong ito mga palaban sa malaking isda naman dito sa Bahura. Na ito pa, solid, biglang umangat. Mm-hmm. Ay, nakatanggal pa. Sayang pa yung solid. Oy, ito. Wow, laking surahan. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Uy, sabi ko na, makapalaban to sa mga malaking isda na naman. Antimano. Uy, tiko ang stainless ng pana ko mga kapaders. Kulang na lang gawing ring ng basketballan. Ayos to, binamano. Salamat Lord na marami na naman. Panibagong biyaya. Sana tuloy-tuloy ng kalma ng dagat. At para mapuntahan ko yung mga dating ispat ating pinagpapanaan ng maraming isda. Dito kami ulit lumaot sa malayo, nagtesting. Buti na lang at pahapon nagkarakalma ang dagat. Hanap pa tayo, pakita. Oy! Wow, kulambutan. Malaki ito mga kapaders. Sisiguraduhin ko ito nang hindi makatinta. Gigitikin natin. Wag lang ito kikibo. Mm-hmm, lagata ka dyan. Namuti ang katawan at nangitim ang ulo mga kapaders. Uy, salamat na marami na naman. Walang sawang pasalamat sa iyo, Lord. Tuloy-tuloy na sana ang pagtabi ng mga panain dito sa Bahura, kahit sa malapit. Uy, kulambutan yun mga kapaders. Ya, mas malaki ito. Napana ng kasamahan ko, si Kadabis Rico.
Tig-isang kulambot na kaming napana. Yung napana ko medyo maliit-liit ng kaunti sa napana niya. Pero ayos na, pandaradagdag. Hanap tayo pa. Na ito, bungit baboy mga kapaders. Susungkitin ko. Hindi ko muna papanain yan. Palilipasan ko muna. Uy, surahan. Ito muna unahin ko. Mm-hmm, timbungan. Muntik pa sanang madubol mga kapaders. Mamaya yung surahan, papanain ko yun. Ito muna ang inuna kong timbungan at first class na isda. Hahanapin ko yung surahan kung saan pumunta. Baka andyan sa unahan lang. Uy, alatan. Rodilyo. Pang-ulam ito. Mm-hmm, lagata ka dyan. Ayos nito pang ulam-ulam. Sabawan mo ito mga kapaders, masarap. Matataba ngayon ang isda dahil matubo na ang kulapo. Baka buwan ng April, mahaba na ang kulapo. At nasa unahan may isang taligbago. Talagang malikot pa ang dagat mga kapaders. Nalanta pala ang kay ang dagat. Ito taligbago. Papihit-pihit. Mahirap itong patamaan, baka duplasan. Pasisiguruhin ko pagpana. Tagilid. Kaunti pa. Yan. Mm-hmm. Sure na naman dulo ng pana ko dito sa buhay na bato. Ayos na ito, nakataligbago tayo. Paro, tawag sa ibang lugar. Saan daw kaya pumunta yung surahan na yun? Di ko na makita. Hoy, andyan ka lang palan. Pinahanap-hanap mo pa ako. Mm-hmm. Siguro, ay nakatanggal pa. Ulitin ko, yun, tinamaan din. Sigurado ka na dyan. Dumudugo na mga kapaders. Diyan ka pala pumunta. Tagal ko nang kahanap sa iyo. Butit nasumpungan ko pa. Ayos na itong pandaradagdag. Kalating kiluhan. Pining pang ulam, pining pambinta mga kapaders. Sana tuloy-tuloy ng kalma ng dagat at para tuloy-tuloy ating adventure. Uy, taligbago. Itong unahin ko. Mm-hmm, lagata ka dyan. Nasaan kayo lambingan na yun pumunta? Ito, Orinis. Medyo maliit pa mga kapaders. Ang taligbago, ganito ang pinakang malaki. Ito ang kaganda ng sukat. Ayun, yung lambingan, malalim ang sinuutan. Uy, taligbago pa. Mm-hmm. Bali dalawa mga kapaders. Hindi ko napansin tong kaasawa. Andun pala sa pinakang kanto ng bato, nakasagipit laang. Butit nakita ko pa pag-ispat ko dun sa lambingan. Matagal-tagal na naman tayo mag-iipon para sa otro amihanin. Hanap tayong isda at naroon sa koral, sa kasuot. Mm-hmm. Kauser or liglig. Kwartang linaw na, lapu-lapo. Kasamahan ito ng surahan sa presyo, one fifty. Ayos na pandagdag.
Hanapan pa natin dito sa butas. Walang nakasuot. Oy, naroon palan. Nasa unahan, napa ng kasamahan ko. Surahan uli mga kapaders. Sa mata pinatamaan. At yung pana niya, medyo mapurol ang dulo, walang katama sa bato, kaya minata niya na. Hanap ulit tayo, oh. Tiyaga-tiyaga lang. Ganyan talaga ang hanap buhay. Pag may tiyaga, may nilaga, ito isda. Huwag kang malikot. Tang, galing umilag. Ulitin ko pa na ito. Parang medyo maliit pa. Huwag na muna yan. Hanap tayo ng iba. Uy, ito. Wow, laki. Surahan uli. Dito tayo. Gitikin ko. Mm-hmm. Lakata ka dyan. Ay, salamat Lord. Nakachamba man. Nakagitik man ng surahan. Estimate ko dito mga isang kilo at kalahati. Medyo malambot pa ang balat na yan. Tatalaban pa ng pana. Pero kung mga tatlong kiluhan yun, apat na kiluhan, mamatahin ko yun mga kapaders. Papasiguruhin ko magpana pag yung malaking surahan. Hanap tayo. Uy, kupa pa. Kwartang linaw ito, panturista. Siguraduhin ko, malapad to. Uy, huli ka dyan. Ay, nabitawhan ko mga kapaders. Huwag kang susuot. Dakutin ko uli. Mm-hmm. Mas malapad pa sa kamay ko mga kapaders. Hirap ng dakutin. Butit na diinan ko pa bago ulumayas. Dito sa amin pag may turista, ang kilo eight hundred. Maghahanap pa tayo. Pakita, isda. Uy, naroon mga kapaders. Lumayas. Dito, meron ako dito napansin na isda nagpaiwan. Wala, nasan kaya yun? Uy, andito lang pala. Timbungan. Mm-hmm, nagitik natin. Kwarta na ito, first class na isda. Kapag kalma bukas ang dagat, pupuntahan ko yung mga bahurang pinanghulihan ko ng maraming isda. Titingnan natin kung may mga bagong tabi. Hanap tayo yun, surahan. Nakasuot, sungkitin ko palabas. Atras! Atras! Yan. Huwag ka nang bumalik sa butas. Yan. Mm-hmm. Huli ka na dyan. Mga isang kiluhan na ito mga kapaders. Pero parang wala pa. Parang otso gramos, pwede na yan. Kahit mag city gramos, may timbang na, may presyo na mga kapaders. Kasama ito sa malaking surahan. Hanap pa tayo. Ohoy! Wow! Dambuhalang surahan. Hidol-hidol na mga kapaders. Hirap ng lumangoy. Mm-hmm. Lagkata ka dyan naman. Uy, tiko naman ng pana ka ulit. Di bali. Ang mahalaga itong napana ko, mahuli ko mga kapaders. Ang pagtuwid ng pana, walang problema. Ayan na. Nang pangsabog na ang dugo. Kaya talaga yan para panghinain. Sige, labasin-labasin pa ang dugo.
Malayo yung kasamahan ko. Ano yung salbatana, yung panggitik. Hanapan ko pa. Oh, yan dito. Wow, surahan uli. Pasisiguruhin ko ito. Mamatahin ko uli mga kapaders. Malaki ito. Mm-hmm. Ala, sige, pulyang. Hindi ka dyan makakabunot. Magandang bahura aming nasisidan ngayon. Malaki ang surahan dito. Sana yung kasamahan ko makapana din. At para makadabi-dabi tayong isdang pambinta bukas. Malaki na naman ang nga bukas sa mga kabili na ito. Ito ang kagandang pang-ihaw. Puno na aking lalagyan mga kapaders. Hanap pa tayo, baka makalasbol pa at malutang na rin kami. Isang dive lang tayo ngayon. Ohoy, wow! Ganda ng lasbol natin. Kulambutan nagpakita. Lalaking kulambutan. Mm-hmm, lagata ka dyan. Nagitik natin uli. Dalawang kulambutan aking nahuli ngayon mga kapaders. Awan ko lang si Kadabs Rico kung nakakulambutan. Sana makahuli din. Malutang na kami at may agos-agos na malakas dahil nahibas na. Nakachamba pa tayo. Ayos na ito, malutang na kami. Tag-isa kaming sinaya mga kapaders. Ito yung huli ko, yung may kulambutang malaki. Yung kudrado ang bunganga. Itong bilog ang bunganga, kay Kadabs Rico naman yan. Magpunuin din mga kapaders. Isang dive laang, sigurado ang dilin siya. Ito na mga kapaders, yung aming huli sa isang dive.
Hilo.
Kulang isang styro. Magandang klaseng isda aming nahuli mga kapaders sa bahura. Ayan, malaking sulid, saka sibungin. Ayan sa ilalim yung malaking surahan mga kapaders. Saka na rin yung mga orines, tapasan. Panlako bukas, may ginayang kunutin.
Kakamera.
Ha?
Kakamera mo yung darakula.
Oh.
Tatanggal ko ini.
Ay, di hilo naman yung ilalim.
Kaya nga.
Malapa, mahampok yan. Ito mga kapaders, yung ating huling kulambutan. Bali, apat na piraso yan mga kapaders. Ayan. Pasensya na at medyo madilim at yung ilaw medyo malayo.
Ito. Andiyan yung mga malaking sura sa ilalim mga kapaders. Baka yung mga dalawang kilo ang isa. Baka tatlong kilo pa yung pinakang malaki dyan. Ay, mga dambuhalang surahan. Aming hihiluhan mga kapaders at baka mahampok. Oras pa lang ngayon. Alauna singkwenta y otso pa lang mga kapaders. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob sa amin naman ngayong gabi. Sigurado nito bukas may pambigas na naman tayo. Pandiapers.
Dapat
Yan, muna, muna. Wala na, alisin muna, alisin muna, alisin muna.
Ay, sila kita. Ito, ito. Ay, hindi na malaki.
Eh, itong malaki alisin mo.
Yan. Oh. seven point eight.
Hmm.
Ayun pala, may isda kina ano eh. Pinaigan.
Doon sa kay Kwan.
Oh.
Wala ang ng ano nan.
Nine. Nine point three.
Nueve tres.
two point six.
Ikaw.
two point six.
Okay.
Ano mo na?
Gano'n?
Mm.
Kwan yan. Tawag dito yung hindi ng piraso.
one point three. Ano?
Hmm.
one point three.
Pulo sa school na.
Aduh, kaaga pa na yan.
Sama na. Sama na maestrang kayo.
<laughs> Yo, anong maestrong gayon?
Singaw yun. Gagalit.
Nagkarabong ngawal na yan.
Ah, gagalitan yun ng mga estudyante.
Kaya pala ito talaga.
Ilan? Dos kwatro?
Ano nga sa disimid eh.
Dos kwatro.
Quatro na lang.
Hindi naman pwede yan dos kwatro y media.
<laughs> Bastos, lalo lugod na.
Na ito na mga kapaders, yung aming kinita lahat-lahat dun sa isang dive laang. Yung ating hanap ay five thousand two hundred thirty-four, gastos four hundred seventy-one.
Sa bangka man.
Ito ang natira, four thousand seven hundred sixty-six. Pinaglima mga kapaders. Ito ang partida bawat isa, nine hundred fifty-two. Ayos na ito. Naka, kung tayo ulit, nakaswerte mga kapaders. Maraming salamat Lord sa biyaya napigulog mo sa amin naman kagabi. Amin itong pagdadamutan. Meron naman tayong panibagong pambigas, pandayap sutoy. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na rin sa mga O F W dyan. Maraming salamat din po sa inyong patuloy na suporta sa akin channel. Lubos ako nagpapasalamat sa inyo. Lagi tayo mag-iingat lahat. God bless.